Mga peace, ano raw ang masasabi natin sa mga taong para ng tanga sa paggagawa ng reels? Siyempre una, isipin mo bakit nila ginagawa yon, 'di ba? Sila yung mga dating mahiyain, pero dahil sa FB Reels na yan, eh lumabas na yung mga natatago nilang talent sa paggagawa ng reels. Kahit magmukha na silang tanga. Ganun talaga mga peace, kahit ako, sa totoo lang. Ako kasi dati na akong ganito eh, kaya nagtataka lang ako doon sa mga ibang nakikita ko na, bah, meron pala silang other side na ganito. Diba? So una, alamin natin, ba't nila ginagawa yon? So number one na sa paggagawa ng reels, siyempre, yung dapat ini-enjoy mo lang. Diba? Tapos, nawawala yung stress mo. Nawawala yung pagod mo. Nawawala yung problema mo. Siguro yun yung unang dahilan. Doon na lang papasok yung pagkakakitaan. Siyempre, hindi mawala yung sabi mo pagkakakitaan kasi kaya mo nga ginawang ganun ang sarili mo eh. Di ba? Kaya huwag tayong maging ipokrito na sasabihin ng iba, eh, nagbibideo lang ako for ano lang, for ganun lang. Hindi totoo yun. Andun pa rin yung sabi mong iniisip mo na pagkakakitaan mo yung isang reels. Kaya yung iba sumusuko na. Di ba? Pagkatapos nilang gawin yung lahat-lahat, tas ganun pa rin yung nangyayari sa ano nila. Sinusukuan nila. Ang tanong, ba't mo susukuan? Sinimulan mo na, ginawa mo ng tanga sarili mo sa paggagawa ng reels. Bakit mo susukuan, di ba? Diretso mo na yung pagiging tanga mo. Hindi, joke lang. Diretso mo yan kasi nag enjoy ka dyan, diyan nawawala ang problema mo.